Pinagtatanggal na po namin yung mga pulis na may mga kamag-anak na lalaban sa eleksyon. Then second, yung preparation nga namin na talagang gun ban, loose firearms, looking dun sa mga gun for hire, yung mga PAGs, tinatanggal natin.
Magandang hapon, ako si Gerg Cahiles. Simulcast tayo sa DWAR Abante Radyo at 94.7 Mellow BFM. Mapapanood din tayo sa Abante Teletabloid sa Sky Cable. Simulan na natin ang Weekend Agenda. Nationwide gun ban at mga checkpoints opisyal nang binuksan ngayong unang araw ng election period. Apat, arestado. Bagong survey, tinukoy ang mga kagyat na alalahanin ng mga Pilipino. Kung ano-ano mga ito, alamin. Kasunod ng survey tungkol sa malaking porsyento ng suporta para sa impeachment ni VP Sara, ilang mambabatas nagpahayag ng pagsang-ayon. Mahalagang meeting ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang Amerika at Japan, nausog sa gitna ng lumalalang wildfire sa Los Angeles. At daan-daang die-hard fans ng King of Rock and Roll nagsama-sama para sa Elvis Festival sa Australia. Umiiral na ang mas pinaigting na security measures ngayong unang araw ng election period. Apat agad ang arestado kanina at kinumpiska na rin ang kanilang mga baril. Ayon sa PNP, nahuli ang mga violator sa BARMM, Soccsksargen, Western Visayas at Central Luzon. Long firearms at pistols ang nakumpiska sa mga nahuli. Sa ilalim ng gun ban, bawal magbitbit ng baril sa labas ng bahay, maliban kung otorisado ng COMELEC. Tanging deputized law enforcement personnel lang ang pinapayagang magbitbit ng baril ngayong election period. Nakaposisyon na rin ang mga checkpoint sa buong bansa para siguruhin ang kaligtasan ng publiko. Paglilinaw ng mga otoridad, tanging visual inspections lang ang pwedeng gawin sa mga checkpoint. Ibig sabihin, hindi pwedeng magbukas sa mga pulis ang trunk ng sasakyan o glove compartments. Pinapayuhan din ang mga motorista na buksan ang cabin lights at sagutin ang mga katanungan hinggil sa kanilang biyahe.
Samantala, sa exclusive interview sa On Point ng Bilyonaryo News Channel, tinukoy ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang isa sa pinakamalaking hamon ng ahensya.
Baka po akala ng iba, ganun kadali ang printing of the ballots. We have to check, counter-check in each and every ballot. We have to verify manually the ballots, whether it's properly cut, whether yung color ay eksakto ba yung color na gusto natin, na base nakalagay sa ating pong natatanggapin ng ating mga makina. Yung mga pangalan ng mga kandidato, tama ba? Tama ba spelling? Tama ba yung nakalagay na mga pangalan or yung mismo mga political parties nila? And at the same time, sa manual verification, titingnan din, baka may mga blot, may mga blemishes or whatever yung mga balota natin, o yung timing mark sa gilid. Tama ba? Eksakto ba yan? And then later on, there will be verification by the machine. Each and every ballot that will be printed will be verified by the machine. Isipin niyo po, 71 million ballots. The 71 million ballots will be one by one verified manually and electronic and the machine by the machine. So masyado pong mahaba and complicated.
Nanawagan ng Department of Migrant Workers o DMW sa COMELEC na bigyan ng exemption ang kanilang mga job fair sa umiiral na election period spending ban. Sabi ni Director Cesar Chavez Jr. ng DMW Taipei Migrant Workers Office, malaking kawalan para sa mga Pilipinong nagnanais magtrabaho abroad kung mahihinto ang mga job fair ng kagawaran. Sa ilalim kasi ng Section 261 ng Omnibus Election Code, bawal gumamit ng public funds habang umiiral ang election period. Sa kasalukuyan, may 5,000 job order mula Taiwan at masusundan pa ng mahigit 3,000 iba pa. Kamakailan lang matagumpay na naidaos ang tatlong job fair sa Quezon City, Cabanatuan at San Jose del Monte. Mula dyan, tinatayang 2,000 aplikante na ang nasa final stage ng hiring. Lalo pang palalawigin ng gobyerno ang diplomatic presence ng Pilipinas. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., magbubukas ang dagdag na embahada sa iba't ibang panig ng mundo para palakasin ang relasyon at pagandahin pa ang serbisyo para sa mga Pilipino abroad. Bukod dito, layon din ng mga bagong embahada na magsilbing tulay para palakasin ang trade, investment at cultural exchange ng Pilipinas sa ibang bansa. Bago riyan, una nang binuksan sa Pilipinas ang mga embahada ng Bahrain at Slovenia, senyales umano ng mas lumalakas na independent foreign policy ng bansa.
Last year, we opened 4 embassies in Europe and in Latin America. This year, we will be opening 4 more foreign service posts in North America, in Asia, and the Pacific. And by the end of 2025, we will have 102 posts, effectively widening our reach globally. We are poised to establish more down the road.
Umaasa ang COMELEC na tutupad ang Meta sa pangako nitong tulungan ng ahensya para labanan ang pagkalat ng misinformation at disinformation ngayong papalapit na election season. Ito ay sa kabila ng desisyon ng Meta na ipatigil ang fact-checking projects nito sa Amerika at ang pangambang susunod na rin dito ang sa ibang bansa. Ang kumpanyang Meta ang may-ari ng social media at messaging platforms na Facebook, Instagram at WhatsApp. Narito ang report.
We're going to get rid of fact checkers and replace them with community notes similar to X, starting in the US.
Ikinagulat ng maraming media organization sa mundo ang desisyon ng kumpanyang Meta na ipatigil na ang fact-checking projects nito simula sa US. Ayon kay bilyonaryo Mark Zuckerberg na CEO ng Meta, naging porma di umano ng censorship ang fact-checking at politically biased ang fact-checkers na nakakaapekto sa free speech. Sa isang pahayag, pinabulaanan ito ng International Fact-Checking Network. Ayon sa grupo, mahigpit ang non-partisanship requirement ng Meta para sa mga fact-checkers nito kaya naman masisigurong wala itong kinikilingan. Sa Pilipinas, may tatlong fact-checking partners ang Meta ayon sa website nito, ang Rappler, Vera Files at Agence France Presse Philippines. Bagamat ongoing pa ang partnership ng Meta sa third-party fact-checkers nito sa Pilipinas, nangangamba mga ito na magiging mas mabilis ang pagkalat ng fake news sa mga platform gaya ng Facebook, Instagram at Threads ngayong election season kung matitigil ang proyekto.
I'm also angry because not only did Facebook not take responsibility for what it's done, it also took that very minimal layer of safety that's been put there and trashed it, right? And in this way that literally, again, flips the world. Mark Zuckerberg uses the word censorship. I would replace that with safety. So we now have a platform for more than 3.2 billion people around the planet that has just decided that profit's more important than safety.
Dahil sa development na ito, umaasa ang Commission on Elections o COMELEC na rerespetuhin ng Meta at iba pang social media companies ang napagkasunduan nilang suporta sa paglaban sa fake news ngayong election season. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia sa programang On Point na mayroong Memorandum of Agreement ang ahensya at ang Meta para labanan ang misinformation at disinformation.
The COMELEC cannot be prevented from regulating at least misinformation, disinformation, and fake news, or removing from the social media posts. Yan lang naman po ang pakiusap natin. Let's see what will happen in case the COMELEC will be making a request to take down certain posts for being a misinformation or disinformation or a fake news.
So it still needs to be tested because you're saying that there was an agreement, but are you unsure if that will be followed?
Because of the recent development that you mentioned, Ma'am Pinky, we, at this point, I am not yet sure as to whether the agreement that they entered with us will still be binding pertaining to that matter. But however, they have not informed us of any change of their commitment.
Para sa National Union of Journalists of the Philippines o NUJP, isa itong hamon para mas maging mapagmatyag hindi lamang ang media kundi ang publiko.
Di ba merong mga, let's say, agencies or let's say may mga tao na nag-offer ng disinformation as a service. Minsan hindi kaya ng media ang banggain yun or hindi kaya ng media na tukuyin yun. And that's a good space for the academia and for civil society to look into, no? Na parang baka mas kaya nilang i-identify kung sino yung mga possibly bad actors.
Ayon sa NUJP, bagamat malaking tulong ang fact-checking program ng Meta, negosyo pa rin ito na may sariling interes. Kaya naman ang laban sa pagkakalat ng maling impormasyon ngayong paparating na halalan ay tungkulin ng bawat mamamayan, lalo pat demokrasya at kinabukasan ng bayan ang nakataya. Inflation pa rin ang nangungunang alalahanin ng mga Pilipino ayon sa bagong survey ng Octa Research. 56% ng mga Pinoy ang nagsabing pinakakagyat nilang pangamba ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Mas mababa ito kaysa sa 66% na naitala noong previous quarter. Bukod sa inflation, dumarami rin ang nag-aalala tungkol sa abot-kayang pagkain. Mula 39%, umakyat na ito sa 44%. Pagdating naman sa personal concerns, nangunguna ang kalusugan. Para sa 70% ng mga Pinoy, mahalagang manatiling malusog at walang sakit. Bukod dito, tinukoy rin bilang personal concerns ang trabahong may magandang sahod at pagsigurong may sapat na nutrisyon. Ginawang survey sa 1,200 respondents mula November 10 to 16. Meron itong margin of error na plus minus 3%. Naghahanda na ang Cebu para sa isa sa pinakaingrande nitong selebrasyon, ang Sinulog Festival. Libo-libo ang inaasahang lalahok sa makulay na pista na nagbubuklod sa pananampalataya, kultura at tradisyon. Ang detalye sa Weekend Agenda Report ni Maricar Bautista.
Inaasahang dadagsa ang mga tao sa Cebu City para sa taunang Sinulog Festival. Matapos ang opening mass sa Basilica de Santo Niño noong Huwebes, sunod-sunod na ang mga aktibidad ngayong linggo. Alas 4 ng umaga sa Sabado ang prosesyon sa Mactan Channel. Mahigit 300 vessels ang susunod sa galyon na lulan ang Señor Santo Niño at ang Our Lady of Guadalupe.
Sinisimbolo ng prosesyon ang pagdating ng imahen sa Cebu sakay ng mga barko ni Ferdinand Magellan galing Espanya. Sa Cebu City Sports Center naman gagawin ang Sinulog Fiesta Day Holy Mass na maghuhudyat ng simula ng Sinulog 2025 Grand Parade. Siguradong dudumog ang libo-libong deboto at turista rito. Tinatayang aabot sa 20,000 ang mga kalahok sa parade competition. 80 to 100% na ang occupancy rate sa Queen City of the South, ayon sa Hotel and Resorts Association of Cebu. Higit 3,000 katao ang idineploy ng PNP, AFP, Coast Guard at BFP para sa selebrasyon. Nasa Code White Alert na rin ang DOH Central Visayas mula January 8 hanggang 20 sa buong Cebu Province. Para sa Weekend Agenda, Maricar Bautista, Bilyonaryo News Channel.
Susunod, mas maraming bahay sa Amerika nanganganib madamay sa mga wildfire. Meeting ni Pangulong Bongbong Marcos, apektado. Ang detalye sa pagbabalik ng Weekend Agenda. Patunay raw ng sentimiento ng taong bayan ang resulta ng SWS survey na nagsasabing malaki ang suporta para sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Pero sapat na ba itong dahilan para gumulong ang impeachment? Yan ang Weekend Agenda Report ni Zandro Ochona.
Sinang-ayunan nina Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales at Deputy Speaker David Suarez ang resulta ng SWS survey na nagsasabing suportado ng 41% ng mga Pilipino ang pag-impeach kay Vice President Duterte. Sa naturang survey, 35% ang kontra rito habang 19% ang undecided. Sa isang pahayag, sinabi ni Gonzales na karamihan sa mga Pilipino ay naghahangad ng pananagutan mula sa mga lider, kaya dapat anyang ipaliwanag at linawin ni VP Duterte kung saan napunta at ginamit ang daang milyong pisong confidential funds. Para naman kay Suarez, dapat ipaliwanag ng pangalawang pangulo kung sino si Mary Grace Piattos at ang kahina-hinalang paggastos ng 612 million pesos na confidential funds ng OVP dahil hindi na ito maaaring baliwalain pa. Giit pa ni Suarez, dapat igalang ang damdamin ng publiko na nais ituloy ang impeachment laban sa pangalawang pangulo. Kasabay ng naturang survey, ang isa pang survey ng Pulse Asia na nagsasabing 61% Ang sumusuporta sa isinasagawang investigasyon ng Quadcom. Sinabi ni Assistant Majority Leader Representative Jude Acidre na hindi na lang ito tungkol sa isang individual o pamilya, kundi ang pagnanais ng mga Pilipino sa isang klase ng politikang patas, may pananagutan at may respeto sa batas. Bagay na suportado ng kongresistang nag-endorso sa unang impeachment complaint.
Mutually reinforcing itong survey on the impeachment at yung survey ng perception ng ating mga kababayan sa Quadcom. Maganda itong timing ng dalawang survey results na ito to remind the members of the House of Reps na hindi na pwedeng tayo ay naghihintay na lamang kung ano mangyayari sa impeachment.
Sa ngayon, nananatili sa tanggapan ng House Secretary General ang tatlong impeachment complaint habang hinihintay ang ikaapat na reklamo kung magdedesisyon ng iba pang kongresista na mag-endorso.
So far naman, itong tatlo, they constitute as verified complaint based on the evaluation of the legal department. Next week will be the right time to transmit it to the speaker, no? But again, I will have to talk individually with the House members, no? Kung they have made already a decision. I have to respect my commitment to them.
Para sa Weekend Agenda, Zandro Ochona, Bilyonaryo News Channel.
Isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakaroon ng non-permanent seat ng Pilipinas sa United Nations Security Council. Sa taunang Vin d'Honneur sa Malacañang, hinikayat ni Marcos ang mga foreign diplomat na tulungan ang Pilipinas sa pagsulong ng kampanya nito sa kani-kanilang mga bansa. Tiwala ang Pangulo na sa suporta ng international community, mas malaking papel ang magagampanan ng Pilipinas sa pagharap sa mga hamon ng daigdig.
With a long history and a credible record of multilateral diplomacy, the Philippines is in a very strong position to take on more leadership roles that seek to advocate for consequential issues in the global agenda. One such important issue is peace and security. The Philippines is running for a non-permanent seat in the United Nations Security Council for the term of 2027 to 2028. I take this opportunity anew to convey to your respective governments our earnest request for your support to our UNSC bid, and we hope for your support in when the time comes, when we are indeed sitting as a member of the Security Council.
Muling nagbuga ng abo ang Kanlaon Volcano kaninang umaga. Sa kuha ng PHIVOLCS, umabot sa 500 meters ang ash emission at nagtagal ng 10 minuto. Bukod dito, 14 ring volcanic earthquakes ang naitala mula kahapon hanggang kaninang madaling araw. May 3,511 tons ng sulfur dioxide naman ang ibinuga nito kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, kahalintulad ang sitwasyong ito sa nangyaring pagsabog ng bulkan noong December 9. Sa ngayon, nananatili pa rin ang Alert Level 3 ang Kanlaon. Naudlot ang isang mahalagang trilateral phone call sa pagitan nina Pangulong Marcos, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Dahil yan sa kinakaharap ngayong wildfires ng Estados Unidos. Imbes na ngayong araw, inilipat ang pagpupulong bukas ng umaga, January 13. Layon ng trilateral meeting na palakasin ang ugnayan ng tatlong bansa sa gitna ng tumitinding tensyon sa Asia-Pacific. Inaasahang magiging sentro ng pag-uusap ang kooperasyon sa defense, trade at climate change. Samantala, lalo pang pinaigting ng mga otoridad sa Amerika ang pag-apula sa Palisades Fire, ang pinakamalaki sa lahat ng wildfires ngayon sa California. Pinalala pa ito ng malalakas na hangin na aabot sa 70 miles per hour. Dahil dito, nadagdagan pa ng 1,000 acres ang natupok sa loob lang ng 24 oras. Nadagdagan rin ng 153,000 residents ang pinalilikas habang 57,000 structures ang pinangangambahang maaapektuhan. Di bababa sa 13 na ang nasawi. Babala ng isang meteorologist, lalo pang lalala ang sitwasyon sa mga susunod na araw.
The part I really wanted to convey on tonight's session is that this isn't over yet. We'll see another one, though, on early in the week, and then another one beyond that, and toward midweek that could actually, and I hesitate to say this, it could rival the strength of the original extreme wind event that drove these two urban conflagrations into populated areas. The weather conditions upcoming look pretty bad, to be quite honest, from a fire weather perspective. In fact, actually worse even than I mentioned yesterday.
Libo-libong deboto ang hinarap ni Pope Francis sa Vatican itong Sabado sa pagsisimula ng panibagong Jubilee. Ang Jubilee ang tanda ng pagsisimula ng Holy Year sa Catholic calendar. Begin again o pagsisimulang muli. Ito ang pinagdiinan ng Santo Papa sa kanyang talumpati. Paalala niya, ang pag-asa ay simbolo ng banal na lakas at handog ng Panginoon. Hinikayat rin niyang ipagdasal ang mga nasa bansang apektado ng digmaan.
Iniziamo questa mattina.
Dear brothers, dear sisters, let's pray for peace. Let's never forget that war is defeat, always. Let's pray for the countries at war, may peace come. Sisters, brothers, begin again. That is the word, begin again. Receive the earth anew like the first time. Let's put this in our heads and say it all together. Begin again. Let's say together. I don't hear well. I'm a bit deaf. I don't hear well.
Ecco, non dimenticatevi.
Here, don't forget this. Begin again.
Die-hard fans sa Australia at dancer sa Cuba, nagbigay pugay sa dalawang hari ng musika. Tuloy ang ating balitaan dito sa Weekend Agenda ng Bilyonaryo News Channel.
The latest news, national issues,
With regard to, was very vocal about charter change.
the political scene, the trust and approval ratings of President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte declined, and conversations with prominent personalities.
Brings back wonderful memories of past Christmases when I was a little boy in Iloilo.
Be timely informed, be insightful of the news. All these firsthand at the forefront.
Pinag-iingat ang publiko laban sa mga ilegal na medical practitioners. Kamakailan ay nahuli ng National Bureau of Investigation ang isang Vietnamese na nagpapanggap bilang cosmetic doctor. Nadakip si Tin T. Q. Nguyen, alias Dr. Rosa, sa isang beauty clinic sa Mandaluyong City. Nangyari ang pag-aresto sa gitna ng direktibang paigtingin ang crackdown sa mga ilegal na medical practice. Nahuli ang Vietnamese dahil sa isang tip na nagsasagawa raw ito ng beauty procedures ng walang lisensya. Agad na inaresto ang pekeng doktor matapos ang entrapment operation. Nahaharap siya ngayon sa mga kasong paglabag sa medical practice law. Inaalam na rin ang kanyang immigration status. Magtungo naman tayo sa Havana, Cuba, kung saan ipinagbuklod ang iba't ibang kultura sa ginanap na International Dance Festival. Kagaya na lang ng isang special masterclass, tampok ang iconic choreography ng awiting Thriller ng King of Pop na si Michael Jackson. Narito ang Weekend Agenda Report ni Ogie Narvaez ng Abante Radyo.
Isa sa pinakasikat na awitin ni Michael Jackson ang Thriller na inilabas noong 1983. Pero kahit 2009 lang ito in-upload sa YouTube, umabot pa rin ito ng 1 billion views. Patunay na isa itong universal classic.
Ang tanyag na choreographer na si Vincent Patterson ang instructor sa Thriller Masterclass dito sa Havana, Cuba. Siya ang nasa likod ng ilan sa mga sayaw na nagpasikat kina Michael Jackson at Madonna.
You know, I think that dance is a universal language, and it bridges all confusion or politics or emotion that from country to country to country. It makes a bridge. And with dance, we can bring so much joy and beauty to the world.
Bahagi ang masterclass na ito ng Ballet Beyond Borders na layong pagkaisahin ang mga dancers sa buong mundo sa pamamagitan ng mga performances at competitions.
Cuba has this incredible fire of masculinity that other countries, in my opinion, don't have in ballet. It's power.
Kilala ang bansang Cuba sa mayaman nitong kultura ng pagsasayaw, kaya naman maraming artists ang dumarayo rito mula sa iba't ibang panig ng mundo.
En Cuba hay mucho talento y muchos, ¿cómo se dice?
There is a lot of talent in Cuba, a lot to learn. Whether it's classical ballet, folkloric, any type of dance.
Mucho que aprender también. O sea, de
Sa mga kalye ng Havana, hindi lang basta isang sining ang sayaw. Nagsisilbi rin itong lengguwahe na nangungusap anuman ang iyong pinanggalingan. Para sa Weekend Agenda, Ogie Narvaez Rodriguez ng Abante Radyo.
Masigla at makulay, ganito ay pinagdiwang ng daan-daang Elvis Presley fans ang King of Rock and Roll sa taunang Elvis Festival Parade sa PAX, Australia. Easy Come, Easy Go ang tema na titulo ng 1967 film kung saan gumanap si Elvis bilang deep sea diver at nightclub singer. Suot ang diving suits at sailor hats na hango sa karakter ni Elvis sa pelikula, bumida ang mga die-hard fans sa samot-saring floats at vintage cars. Matagal ng tradisyon ng Elvis Festival bilang paggunita sa kaarawan ng music icon. At yan ang ating weekend agenda ngayong linggo. Ako si Gerg Cahiles. Sa bawat issue may anggulo at ang balita may agenda.